Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 13, 2023, Miyerkules. At ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Juan Crisostomo, isang obispo at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Colosas, chapter 3, verses 1 to 11. Mga kapatid, binuhay kayong muli kasama ni Kristo, kaya't ang pagsumikatan ninyo ay ang mga bagay na nasa langit na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Isaisip ninyo ang mga bagay na panlangit, hindi ang mga bagay na panlupa. Sapagkat namatay na kayo at ang tunay na buhay ninyo'y natatago sa Diyos kasama si Kristo. Si Kristo ang tunay na buhay ninyo, at pag siya'y nahayag, mahahayag din kayong kasama niya at makakahati sa kanyang karangalan. Kaya't dapat nang mawala sa inyo ang mga pitang makalaman, pangangalunya, kahalayan, mahalay na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa, at ang pag-iimbot na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Dahil sa mga bagay na ito, ang Diyos ay napupuot sa mga taong lumalabag sa kanyang kalooban. Noong una, nang pinaghaharian pa kayo ng masasamang pita, namuhay rin kayong kasama-sama ng mga taong gumagawa niyon. Ngunit ngayon, itakwil ninyo ang lahat ng ito: galit, puot, at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panunungayaw at malaswang pananalita. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, yamang hinubad na ninyo ang dating pagkatao, pati ng mga gawa nito, at nagbihis na ng bagong pagkatao. Patuloy itong nababago ayon sa larawan ng Diyos na lumikha sa inyo, upang maging ganap ang inyong kaalaman tungkol sa Kanya. Kaya't wala nang pagkakaiba ang Griego at ang Hudyo, ang tuli at ang di tuli, ang dayuhan at ang mabangis na tao, ang alipin at malaya. Kay Kristo, walang pagkakaiba ang lahat at siya'y sumasalahat.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Miyerkules. So tayo po ay patuloy pa rin sa atin pong pagninilay na hinango sa mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. At napakaganda po nitong paalala ni San Pablo na sa mga Kristiyano sa lugar ng Colosas. At ganoon din, siyempre ito ay patuloy na ipinapaalala sa atin. Sabi po, no, mabuhay tayo ng ayon sa bagay na makalangit. No? Siyempre, pagbabalikan mo, ano ba yung mga bagay na makalangit? Pag sinabing dito ay yung pamumuhay natin, tayo ba ay nangangalunya, nagnanakaw, pumapatay, nag-iimbot ng mga bagay na hindi atin? So ito po ay mga bagay na makalangit kung hindi po natin o kung sinisikap nating sundin ang mga utos ng Diyos. Doon tayo makakapunta sa langit. Kung ito yung pinagsusumikapan natin, no, na hindi magawa. Yung mga nakakaipon tayo ng kayamanan sa langit. Siyempre, yung kabutihang loob na ginagawa natin sa ating kapwa, no, yung pagtulong natin, pamamahagi ng mga biyaya natin. At ang maganda po dito rin, ang paalala niya ay yung mga makalaman, no, ay sikapin natin na wag na tayo makabalik dati. Kasi siyempre, sabi nga, ito yung buhay natin dati. Buhay ng pangangalunya, kahalayan, mga masasamang nasa, mga pag-iimbon, ay sabi nga, katulad dito ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Maging yung, sabi, ituwid natin o itakwil natin yung damdamin, yung nararamdaman pa lang, yung galit, puot, sama ng loob, yan. Iwasan daw po natin ito, lalo tigit na sabi nga, huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa. So, siguro, no, pwede nating matanong ang ating mga sarili, kamusta ba itong mga bagay na binabanggit sa atin, no, ni San Pablo sa kanyang sulat? Ano ba yung nilalaman ng damdamin natin? Ano ba yung nararamdaman natin sa ngayon? No, kasi maaring ito ang magiging dahilan para hindi po tayo makapasok sa langit dahil walang puwang sa langit ang taong may galit o masama ng loob, no, sa kanyang puso, sa kanyang kapwa siyempre. Dahil ito rin, dito rin nagsisimula naman Yung makalabag tayo sa mga utos ng Diyos, yung galit na nagtutulak sa atin para manira o kaya naman mismong pumatay, no? O umagaw ng buhay ng iba. So, ito po, no? Basahin po nawa natin ulit at pagnilayan natin itong sinasabi ni San Pablo sa kanyang sulat. And muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.